Grabe pud ang kanindot to, inaana kanindot yun ang Nia Dam diri sa may Bansalan, Davao del Sur. Oh. Grabe oh.
This one is tomorrow in the marketplace. Only is the sea.
So mayong adlaw kaniyong tanan no. Right now naa ta karon diri sa may Nia Dam sa Bansalan, Davao del Sur. Kini nga dam grabe gini kasikat ug permanente ni viral. Unya ug daghang mga ligo diri, mas nindot tanawon, pero right now wala na nga ligo no kay buntag sayo pa. So paunsa makadto dito ha, paunsa makadto dito sa baba, tara. Sulod diri simentado ha, unya dako kayo ang parking area oh. So di mo problema sa inyong motor, sakyanan, elf or bunggo unsa ba kay dako kayo og space nga maparkingan diri sa area. Tamang baklay ta diri ha. Iksura, mas gwapo mo na mabaklay-baklay ka kay ma-exercise ka siguro nani sa mga 100 steps siguro or 50 step lang. Makita na din mo sa baba oh. Grabe kanindot. So tama-tamang baklay jud kano, pero mas maayo gyud og buntag sayo mag-adto ka diriya kay para ma-exercise na ka, malingaw pa ka sa view. Daghan og benepisyo nga imuhang madawat sa imuhang lawas, imuhang mata, imuhang tiil, imuhang kamot, imuhang kataba. Unya ingon sila tanan taga Davao del Sur nakalaag na jud daw diriya. Kay wala man po'y bayad maglaag diriya. Unya ang problema lang sa mga naglaag diriya kay nang gibilin rag mga basura. Kanindot oh. Unya taas, taas ba taas? Unya lingaw kay ini kung daghang mga ligo, mas kumatimingan nimo pag-adto diri unya daghang mga ligo. Lingaw kay ni tanawon kay mag-slide slide sila dira oh. So kung taga Davao del Sur lang ka, dapat mo experience ka og laag diriya sa ilang Nia Dam mo kay grabe kanindot oh. Tamo na oh. Power kayo. Pero unta remind ta sa mga maglaag ha nga inyo ang mga basura itarong ninyo og labay. Ayaw ninyo kanang basta-basta nila nga ibilin mas kinasa. Kay kasagaran sa nakita nako diri ang mga sagbot, mga basura, kanang what I mean is kanang mga water bottle, chichirya, mga inimnan, ipangbutang ra, mas kinasa or ipangbilin. So palihog ha sa mga maglaag diri sa may Nia Dam, Davao del Sur nga dapat ang inyong mga basura ibutang ninyo og tarong kay para limpyo gyapon sa mga maglaag diri. Grabe no. Kita ninyo, grabe. Grabe gyud kanindot diri oh. Sa moto siguro kanang magpa-slide na ka. Grabe oh. Kita nimong tubig oh. Wow. Ah, lamiya oy. Pero mahadlok lang kog mga inani kana magpa-slide bitaw. Ug di jud ko kanang murag ug di ka kabalo mo balance sa imuhang lawas ba. Aw, sigurado gyud imuhang ulo, pero dapat hawod ka og kanang napo kay experience ug mo try ka ginani. Mo try kag mo slide kay kung wala kay experience lisod. Ayaw na lang patuga-tuga. Pero lingaw jud baya og mag try kag slide ani nang gikan dito sa babaw. Lingaw kayo, lami kay sa experience siguro, but ako medyo mahadlok mo mga inana. So pasa pas.